Okay, birada Bignos, birada. Kaya-kaya mo yan. Dati ka sundalo. Oh. Aba, aba, galing. Oh, oh, oh. Oh. Oh, ganyan lang yung technique ni Bignos, oh. Ah, galing. Wit, wiw.
Dati ito nga.
Siya nag-isap. Ayaw, ayaw. Ayaw umahon eh. Galing naman ni Bignos. Sana all. Bignos. Ayan, titesting namin ang aming mata. Ang aming mata.
Ang mata ni Agila.
Ititesting namin ngayon. Samahan nyo kami. Ay, ay. Andito na lang. Ito ka na. Naka ano na yung escalator mo, oh.
Tingnan mo, oh.
Panibagong araw, panibagong hilo na naman to ni Bignos. <laughs>
Yun na yan. Hello. Sakay na ako sa... Saan ato pani? Kaya to.
Doon ka, oh. Lagyan ng baterya.
Branch.
Babiyahe na kami.
Oh.
Ayan na, naghila-hila na si Anong.
Oh, ayo.
Okay ba ya?
Gani.
Okay ba ya iyang kuan kay diri sa balay. Ako may nagdala na diya diri sa tindahan. Kung pwede sa tindahan ba, sige kay primero to hinahinay pag yun kay pagkuan pa man ang
Ay.
Ayan si Bignos. Laki pa ng ngiti. Mamaya. Oh.
Ayan si Picz Fishing TV. <laughs> Palaki din ang mouth. Oh, di ba? Ayan si Kapitan. Yan ang kapitan ng Big Nose. Ay, ay, mga to kami. Mag-practice ka. Oh, pumunta kami doon.
Watching our picz fishing boat.
Hingi na lang kami ng tubig. Wala kami tubig.
Okay. Tara. Okay, sir. Kaya ba kayo?
Ha?
Kaya pwede ka.
Oo. Titingnan ko yung huli, eh.
Huli ninyo. Ilabas pa.
Nong, pahawak mo na, Nong, be.
Yeah,
Okay.
Okay, sir. Okay.
Ah. Ay.
Ah, sir.
Ikaw. Tawid ka?
Oo ba? <laughs>
Tawid ka. Titingnan ko.
Ilang piraso.
Mamusit kayo mamaya. Abo.
Ah, wala. Nawala ang pusit kagabi.
Nawala?
Anong ano? Dalawa.
Eh, malaki nga yung puga po na yan, oh.
May sampu ka niya.
Saan tong, ano?
Ha?
Doon yan nahuli sa?
Dapat pala ito.
No, sa atin, inunon dati sa malapit sa porton.
Hoy. Super.
Ah, yung doon sa likod?
Dapat pala.
Oo.
Ha? Sa likod?
Hindi, dyan sa harap.
Ah, sa harap?
Oo.
Yung nahulihan ko ng barakuda?
Eh,
Nahulihan ko ng barakuda?
ah, mama!
Lang! Lang! Hello! Hindi.
Oh!
<laughs> Sino kahulihan, Jimmy?
Ay, oo.
Aba!
Aba.
<laughs> Iba talaga pag mahusay.
Wala akong hinuli eh. Puro tulog ako eh.
Iba talaga pag mahusay ang kasama, no?
Aray ko.
Ayan, oh. May ano na, oh.
Yan pala, isang ilaw dapat sa ilalim yan.
Kasi sa linggo, maglubang. May mahuli kayong pusit.
Nawala nga akong ano.
Madala.
May mahuli kayong pusit. Ako na lang ang kukuha para ipain na lang natin.
Nawala akong pusit.
Doon sa lubang.
Para may pag-asang ang asan?
So, dadalhin niyo yata yan eh, oh. Ayan. Aray, lahat. <laughs> Ah, yung cooler na doon mo bintahan.
Hindi magkasya doon sa cooler namin. Yun nga, sana.
Oh.
Eh, hindi namin dinala eh.
Lado doon eh. Hawak mo kayo, Robert eh.
Ha? Kaya nga hindi nga namin dinala sa bangka.
Ay, wala.
Dapat yan. May yung kasama.
Lalagay sa plastic yan. Mamaya. Ano ba oras ang uwi niya?
Mamaya pa mga alas 6 kasi susubukan namin umata eh.
Oo.
Tinising namin doon parang pumitik-pitik eh.
Ay, dumaan tayo mamaya. Eh, ano natin sa ano?
Parang
Ba plastic natin yan?
gumana eh. Eh hindi doon na lang kiluhin.
Oo.
Ha?
Hindi ba? Hindi na, hin.
Ha?
Mamaya pag pauwi kayo, dumaan kayo dito. Para lalagay sa cooler.
Ang kunin ang bilhin ko diyan, ako lang bibili ng dalawang maliit.
Akala ko yung lahat.
Ha?
<laughs> Akala ko yun. Ano nga eh. <laughs>
Eh tanong ko rin kay ano, Sharon kung gusto niyang ano, bilhin yung malaki oh. Oh, ang ganda ng ano ah, laki ah. Ah, ating mga birador ngayon oh. Oh.
Oh.
Ah.
<laughs>
Kaway-kaway naman dyan.
Oy, oy, oy!
<laughs> Para madagdagan.
<laughs> Oh, yan. Ano? Yung pa, ano?
Sige, dadaan na lang kami dito mamaya. Diyan na lang siguro kami mag-dragging sa ano, sa may likod. Subukan namin yung ano. Dito. Ay, ang ano, typewriting.
Ano, typewriting.
Andun, may typewriting doon dala. Pabili ako kay ano. Nong, ang typewriting pala, nandyan.
Ay, mamaya pa pala kayo. Alas 6.
Dadragging ba kami? Subukan namin madragging. Sasama ka?
Oo, pwede naman eh. Oo.
Yan na natin na rin ano. Dahil dito ka na.
Oo. Bawal dito ako.
Luluto ka.
Oo.
Luto yan oh. Luto mo sa kulapo.
Ha?
Kinabitan ng
Kasalukuyang kinakabit na ang mata.
kinabit ni Captain Barbell.
<laughs> Ang mata ni Pix.
Kinabit ni Captain.
Ang nose na lang ang hindi pa.
Wala.
Kasi andito pa si Big Nose.
Ay,
Shout out naman kay Big Nose.
Shout out sa mga Big Nose Adventure dyan.
Eh, kinakabit na yung mga ano, mga boss oh. Susubukan natin maghanap ng spot.
ay, hindi na, ayaw na. Ang dalawa. Yeah.
Gaway pala ang dalawa.
Grabe ang pagkatali niya, parang ayaw nang pakawalan niya, no? Ah.
Hindi, baka mahulog eh. Sarap sana maligo. Masabi ka sana, pero talon-talon dyan.
Ito yung lamok ano
Parang marunong lumangoy.
Sana may ano yung mata natin nang ano natin doon sa Lubang ngayong darating na linggo. Ngayong darating na linggo mga boss, samahan nyo kami sa Lubang.
Hindi na ako sasama.
Si Bignos hindi na makasama kasi para daw sasabog ilong niya pag nasa laot. Oh, ilong, sasabog yung suka niya.
Ilong pa dyan.
Ilong pala ang nabanggit eh. Sorry. <laughs> Tawa ano oh. <laughs> Ating dalawang ano, dalawang Captain Barbell naka-uniform.
Captain.
Si Pix lang ang hindi naka-uniform yata.
Sobrang lubid. Kabila.
Okay, update update tayo mamaya.
Bye!
Samahan nyo kaming mag-drag-dragging. Bye muna. Naiwan na ang aking bangka. Iniwan na ang aking bangka.
Init.
Yan na, dragging na ang aming mata.
Huli nila dito yung apat. Ang huli nila dito apat. Yung tatlo kagabi.
Apat na. Apat na.
Maya-maya ho, tsaka pangilan.
Pangilan. Ba? Ah, may, ano ba dito yung
Pangilan? Pangilan.
pangilan? Sa Gisi? Saan?
Wala, yung kapangiti.
Diyan sa pinistuhan nyo?
Hindi, dito, nagkakigin nga natin, nakalimutan ko kanina na kabila.
Ah.
Kung nagdala pa sana tayo ng saingan, bukas na sana tayo uwi. Saka tayo uwi pag mahilo ka na ulit. Ayaw mo nang mag-isang gabi?
Ha?
Ayaw mo nang mag-isang gabi?
Pwede.
Ha? <laughs> Wala tayong tubig, wala tayong baon.
Aray ko. Nahilo ko. <laughs> Aray. Hello guys. Yan. Nag-fishing na si Pix. Andun yung isang Pix. Andun yung bangka niya. Oh! At ito rin naman si Pix. Din, pahingi ng isda. Kahit isa lang. Tangigi. Matagal ko nang hindi nagkilaw.
Yan ang ano? Uy, ang lapu-lapu, masarap yung kilaw niya.
Oh.
Strike lang ng bigat-bigat.
Ayan na yung malaking lapu-lapo na nakuha ni Captain Topper. Nilipat na dito. Ayun na yun. Ayun na.
Nahihirapan din.
Nahirapan na magbuhat sila. Aga na. Ako na. Ako muna ngayon ang mag-fishing. Chiring. Chiring. Chiring.
Ako na naman ang videohan mo. Wait lang.
Eh, bira, bira, baka ikaw lang makadali.
Okay.
Yung ganyan lang, sige. I-down mo pa. Yan.
Tubig. Dala na.
Ikot.
Ha?
Ikotin mo naman.
Ha?
Yan, galaw-galaw. Yan.
Okay, meron.
Kaya. Okay, tapusin ko na. Oh, andun na pala. Andun na pala yung ano. Hari ng lapu-lapu.
Wala, ang laki! Ang laki! Ayun. Tsaka itong maliit.
Ayan na mga boss, oh. Testing pa lang yan, oh. Oh. Testing pa lang yan, pero hindi namin huli yan. <laughs> Huli yan doon, oh. Huli ng kaway-kaway!
Kaway, kaway!
Oh. <laughs>
Kaway daw kayo! Sa mga followers, kaway-kaway! Ano mga followers mo kayo? Hello. Yeah! Hello, hello.
Ayan mga boss, ayan. Kailan kayo tatabi? Kailan kayo tatabi? Bahala na. Basta ko sa linggo, maaga-aga. Ha?
Daw maaga.
Maaga nga, maaga. Maaga ako. Mumotor lang naman ako.
Yung
Ang laki?
Yung, ano, NBA na ba to? NBA? Hindi.
Parang talo kaya yata pag naglalaro kayo, no? Kasi mas marami sa kanya, oh.
Mas maduga po to.
Ha?
Hindi ah. Ako nagduduga sa amin.
Ano yan?
Nagduduga ako sa amin.
Ah, maduga ka pala. Uy. Wala pala si Uwak nito, dinudugaan.
Kakabili lang niya po dahil mabago.
Ay.
Kanya mga luma na.
Wala, dapat paramihin mo yan sa panalo. Hindi yung laging bili.
Ako yung ganito lang kaliit na palago ko.
Madami po yan!
Tapos, ngayon dumami na. Aba. Si maliit, wala kang ganyan, ganyan, oh.
Meron po,
Hindi po na pan.
Ha?
natalo. Natalo niya.
Natalo ka? Bibigyan kita sa iyo, malaki. Oo nga, isang piraso lang, pero malaki.
<laughs>
Ito, oh.
Oh. Ito nga sa'yo, oh. Talo yan sila lahat niyan.
Parang gula.
Bakit kung may magpapap, sasayaw kayo? Ha? Ano ang sayaw ng papap? Ano? Ano ang sayaw ng papap? Ha? Paano? Paano? Ipakita nga. Hindi ko makita eh. Ano ang sayaw ng papap?
Ganto daw po.
Sige na, kasi pagpandarin ko yung akin mamaya, ipapap ko yan.
Ganto daw po. Ay, sabi na tita Ella, sabi na tita pag nagpapapap. Ganto.
Kakatuwa naman itong mga bata dito, oh.
Yan na. Ito, laki oh. Lalaki na kulapa!
Ah, tatali.
Ako nga rin ng garapitsi. Ngayon ako nakakita ng gano'n. Kaya nakahuli nga daw po siya ng garapitsi.
Oo, malaki na huli niyan. Ang laki huli niyan ng garapits eh.
Ito? Kulang ko?
Oo. Muntik nga siyang mahila eh.
Ay, ganito kaya mo yan. <laughs> Ayoko.
Eh, sayo papap eh. Sige, sayo papap. Sige na.
Mama, wala pang napapap. Papap.
Sige na, sige na.
Papap.
Oh. Sige, sige.
Papap! Come on! Pag pumapap ng mga ano-ano, sasayaw ako. Lalo sa truck kayo, Bella.
Pag pumapap yung akin,
Sa bayan. Papap, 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 papap.
Laki!
Kala ko na yung
Hindi na, meron pa sa ilalim niya.
saan tayo bibili ng yelo?
We.
Nasa tabing highway lang. Ah, sige, daanan lang natin agad.
Garapit.
Dadaan lang tayo agad. Dadaan lang tayo agad. Up, up, up.
Hindi man garapit yan, kulapo yan eh. Ay, kulapo ang ano.
Up, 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 up.
Ba't magarapit eh?
1, 2, 3, go!
La, meron na. La, meron pa na sa...
Uy, itong sangkalan doon to eh.
Lolo, laki!
Hindi muna ko dadabo.
Ay, isa pa oh.
Dami.
Ha?
Hala!
Doon mo na kayo dadabo.
Laki ng garapit siya.
Oh my gosh!
Hindi mo garapit yan eh. Ay, garapit na naman. Kulapo pala.
Wala, laki!
Garapit.
Uy, andyan pa yung isa kong sigarilyo, no?
Oo, sir.
May sigarilyo pa ba kayo? Wala na.
Meron pa naman doon. Sa linggo, babalik naman ako. Sa linggo na ako bibili.
Pag-text na lang kayo ng ano.
Sa linggo na ako babili. Ah, baka sa
Papa!
bukas ng hapon, paano, ay, ano ko na lang. GCash ko na lang. Wala kasi akong cash eh.
Ganto ko rin.
Nong, lamisa nong. Eh, papap.
God! Papa! God! God, Papa! Papa,
Wala na, hinuhuli ng papap kayo. <laughs> Pinaguhuli na ang papap kayo. Wala na kayong papap.
Ay, Papa, na. Magpapapamit na.
Ano na lang ngayon eh, pot-pot.
Papa!
Pot-pot, puro pot-pot.
Garpata, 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 garpata. Hindi na potpot ngayon, garpata na.
Oy, 5 piso, oh, sinabihan ka nitong maliit na maganda ka daw.
<laughs> Ngayon, gabalik ko. Ha? Tapanan, tapanan. Sagot tapanan.
Oh, ano ba nangyari sa paa mo?
Nahulog dito kanina, nahulog.
Atay!
Ilay.
Ano to, doon mo na to?
Balik mo muna sa bangka.
Pap, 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 par, pap, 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 pap,
Saglit lang, dali. Baka mabangga ha. Balik mo doon sa bangka.
Ito, nong, doon mo na to. Lalagyan lang ng paa yan eh.
Palagdag mo muna.
pap, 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 pap,
Ang nabintahan?
Kwarantahan na, sir.
Kasi yan?
Oo, kasi sa kwarantahan. Nasaan ba?
Baka ma...
Nandiyan ba?
Sige, pwede rin.
Diyan. Ito na nga lang. Ang tagal ko bago na kayo na. Ikaw ba na, buwan-buwan, hindi kilala ng tao.
Magbili tayo ng yelo ha. Magbili tayo ng yelo.
Sasakay na natin.
Asan pala yung luma niyan?
Nandun na. Dala ito, per.
Ah, dala-dala to, pero.
Hindi, dyan na, dyan na. Dyan ko na iangat.
Ano, laki ako panalo. Panalo. Wala naman karton eh. Sige, may barbie na po. Ah, hindi mo ba alam?
Hindi, lalagay mo muna dito.
Hindi na ko kayo kasi sa bantay, may barbie na po. Oy, wag ka patawid-tawid.
Wala, paos ang ano nito.
Ito, good size.
Paos ang potpot nito.
Why?
Nga. Paos, kakakanta ng papap.
Why?
Namaos tuloy.
Ayaw ko. Eben, pag-uwi nila, laban tayo, Eben.
Kasi kaya?
Kasi yan.
Yakag ka eh. Laki, laki ah.
Naku, yung gamit ito ng bisita.
Ay, ang box. Andun pa no? Ay, ang box.
Hello? Wala kang dala eh.
Wala pala akong dalang box.
Nandun eh. Sino to?
Di, ang cooler. Ayan.
Ha?
Kamati ka, baka maano ka.
Ay! Ito, per! Ayos lang. Di 5 kilo yung malaki nyo. Ayos lang, <laughs> ayos lang daw eh.
Ah, inyong ano po, mga inyong anak may cellphone po, tagdadalawa po.
Mga, yung anak ko? Kaya, tig-isa lang.
Oh, hindi naman pala eh.
Oh.
Sabi daw po na Eben, tigdadalawa daw po. Niloloko ko lang kayo eh.
Bawal pag magdalawa ang cellphone. Oh.
Dahil mabilis malubat.
Oo. Kaya kailangan ikaw, pag, kahit lumaki-laki ka na, huwag kang mag-cellphone.
Yung dalawa. Yung akin pong ano po.
Ako
May sarili ka cellphone. Lagi ka nagsisilpon. Oh, huwag ka lagi magsilpon kasi pag lagi magsisilpon, nako, madaling maduling.
Nalaloba! Matulay!
Oo.
Lalo na po pag yata papaigi yung cellphone.
Oo. Ano?
Plastic na lang yan, sir.
Sa papa!
Ha?
Papa! Papa!
Takpan ng plastic?
Nasa yellow, sir.
Ah, daan tayo, yellow?
Anta madagi mo! Umalis ka dyan!
Okay, bye-bye muna, bye-bye.
Hindi tinakpan!